Tandaan mo po yung mga kasama ko. Yan po ay si Engineer Agol po yan.
Oo. Oo.
Yan na po yung bahala sa bahay mo kung sakaling gusto mo magpagawa ng bahay. Kung pwede, ano po. Tapos si Pastor po, kung gusto mo pong magpa-pray over. Yan, Brother Paas po.
Ang gusto ko nga ni dito, kung ako may bahay na, malipat ako at hindi man sariling bahay ko.
Ayaw mo po ba?
Nakikitira lang ako dyan.
Nay, ayaw mo po bang ipag-pray natin na magkaroon ka ng bahay?
Saan mo eh?
Ipag-pray po ni ano, Brother Paas.
Oh, ay, oh, ay, kung ipag-pray, papayag ako.
Oh.
Kung hindi naman, hindi.
Ipag-pray mo na, Brother Paas. Alam mo naman si Lord mang
<laughs>
Nay, ano ba pangalan mo, nanay?
gumawa ng paraan.
Ha?
Ano pong pangalan mo?
Ay, Maria ako. Maria Caudal ako.
Sige, tayo manalangin.
O, tapos, ang ano sa akin, yung ano, ang kapangalanan ko, Maria, ang palayaw naman sa akin, Maring.
Hapon po.
Sige po, tayo po manalangin.
Sige, pray. Ipit mo na yung ano.
Amang sumasalangit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, batid mo po ang kahilingan ni Nanay Maria na gusto niya pong magkaroon ng sariling bahay. Gumamit ka po ng mga instrumento, ng mga sponsor, na taos-pusong kailangan kahit maliit na bahay lang.
Sa niyo po kay Kuya Val.
Ingatan mo po si Nanay Maria, biyaya mo ng kalusugan ng pisikal na katawan, kalakasan espiritual.
Po kayo senior na wala na po kakayanan sarili.
I-bless mo siya sa kanyang pangangailangan pang araw-araw na pagkain. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Ah, sige, Nay. Bye-bye na po.
O sige, bye-bye.
Salamat po.
Bye-bye.
Depende po sa
Bye-bye.
Bye-bye po sa inyo. Ingat po kayo.
sitwasyon.
Salamat po.